Yung mga pagkain nyo.
Ito may yelo.
Hmm?
Ah, nilalabas siguro yung basura dito sa pintuan.
Ice?
Ano nga siya?
Ito pre, blue marlin to. Salmon. Salmon to eh.
Tago na. Ayan, hindi na siguro.
Yan ang mga pagkain na ano
Iwan?
yan, 25,000 ang halaga. Grabe naman. Ito, tokwa lang ito at saka dugo ng manok. Tokwa at saka dugo ng manok.
Oh, this one.
Yan ang mga pagkain nila. Oh.
Oh, pangtimpla.
Eh, hindi naman ako marunong magluto niyan.
Hindi, isa magtitimpla niyan, masarap.
Chinese. Ano? Ano to, be?
Hmm?
Salmon.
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 Ito, dugo.
Dugo lang at saka tokwa. Ito, salmon din to. Ay, hindi.
Baboy.
Lemon.
Lemon.
Ay, salmon.
Hindi.
Ano to? Lobster.
Kaya pala mahal.
Baboy ito, oh.
Baboy. Ito baboy din to. Napakarami. Yan mga idol, oh, mga pagkain nila. Oh, mahal. O yan, itong lobster. Mataba pa, oh. Yan, lobster.
Sayang yung mga lalagyan, iuwi natin.
Ang pinakamahal dito mga idol, itong bulaklak.
Be, yung mga lalagyan, iuwi natin.
Yan.
Sayang.
Itong bulaklak ang mahal.
Mama, uwi pa.
Diba? Yan mga idol, lobster. Yan, mga pagkain nila, oh. Chinese food. Oh, mamili lang kayo.
Ay, ito ang mahal. Itlog ng salmon.
Itlog. Itong pinakamahal mga idol sa gitna. Itlog ng salmon. Ayan, panoorin nyo mamaya pagluluto. Ayan. Ayan yung pinakasabaw. Ayan mga idol. Oh.
Oh, may yosi, oh.
Oh, naninigarilyo pala ito eh. Naninigarilyo pala.
Hindi, madalang lang.
Ha? Ayun oh.
Baka sa kaibigan niya. May bisita.
Ayan mga idol oh.
Ano ang bisita na nagkalat?
Nako, may sili pa mga idol. Ayan. Ayan. Panoorin niyo kung paano lutuin yan.
Paano maluluto yan? Hindi naman yata yan nakasaksak. Walang ilaw yung kalan.
Hindi, ayaw nga niya. Siya raw ang magbubukas. Later, later. Ayan mga idol oh. Ano lang yan, mura lang yan eh. 25K.
Tapos, ayan.
Okay? Where? Bahala akong magtimpla.
Dugo pa yun.
Ito, tiwalya ng baka.
Ayan, oh. Oh. Dugo at saka tokwa. Mga idol, oh. May toothpick pa.
Would you? Would you?
No. Nilalagay doon.
Nice.
Nilalagay niya.
Potato.
Ah.
Okay.
Okay.
Oh, potato.
No. Okay.
Potato dry. Dry yan, di ba? Potato dry.
So nice. Okay lah. Go.